Yan mga kadudoy, tayo ay bababa. Tayo ay aalis ngayon ni Jingjing. Magandang umaga sa inyo. Yan si Jingkay, oh. Uh, aalis kasi kami, may pupuntahan kami sa Laguna na naman yung destinasyon natin ngayong araw. Kami doon ay may titingnan lang. At uh, kukuha na rin tayo ng ticket para sa ating uh, pag-uwi. Wow! Ayan. Papunta tayo mamaya sa Ceres. Sa bus. Mag-i-inquire na tayo, mag-book na tayo ng ticket natin pa uwi. Ay, sombrero ko mga kadudoy, grabe init dito. Ayan si Jingkay, oh. Dito kami. Hmm. May kuwan dito, oh, may Santo Niño. <coughs> Ayan. Yung daanan palabas. So, mga kadudoy, abangan ninyo at sasakay kami ng jeep papuntang uh, Buendia. Tapos magbabas kami papuntang uh, Laguna. Ayan, bye-bye po. Ay mga kadudoy, baba na tayo dito sa bus station. Sasakay tayo ng uh, Balibago. Ayan. Uh, Santa Rosa. Balibago yung uh, baba natin.
May card na kayo?
Ay! Paano ba yun?
Kuha kayo dito.
Oh. Kaya kuha-kuha pa daw mga kadudoy, hindi natin alam ang sakay dito. Hindi na pa pala kagaya ng dati yan. Tingnan natin. Mga kadudoy, kailangan pa pala dito gumawa ng card para makasakay ng bus. Ba't gayon?
Ilan kayo? May I D, may I D yung dala, yung mga bata kasama.
Tapos doon, wala kang babayaran.
Sige ma'am, akin na yung I D niya.
Balibago po, dalawa. Wala po.
Kailangan I D? Okay na magbayad sa'yo. Ako na magbayad. Uy, I D daw. Hindi mo I D kaya.
Dami ba? Hindi, ako, ako na. Kahit isa lang po.
Bali, ilan kayo ma'am? Dalawang bata, isang regular. Two seventy.
zero nine seven seven one two eight zero zero six one.
May cellphone number ka, ma'am?
Ilan kayo, sir?
Dalawa lang kami.
Cellphone number?
zero nine
twenty daw, Jingkay. Oo.
five six
zero nine five six.
zero three eight five eight seven five.
Meron pa?
Akin na, ma'am, I D.
Ayun.
Ano to ha?
Ay.
two seventy yan.
Okay na to, isang card lang.
Ay.
Dalawa sana.
Ma'am, dito ka lang sa gilid ha.
Ah.
Gilid ka muna. Ma'am, may card ka pa card?
Isa lang kinuha niya.
Hindi, okay yan, bibigyan. Dalawa yan.
Card wala, ma'am.
Tara na.
Dalawa yung sinabi mo.
Oo, dalawa.
Kala ko one hundred ko pamasahe.
Ha?
Kala ko one hundred ko pamasahe.
Iwan ko. Magkano ba?
Ilan to, sir?
Dalawa po.
Regular, parehas?
Oo.
Ay muna sa vlog. Vlog yan.
Oo. Nani, nanibago ako. Tagal ako din na-commute na dito eh. Kaya hindi ko alam.
Yan na yung I D mo.
Okay, pasok. Saan ka na? Akit ka na. Kaya mga kadudoy, ah, may card-card na tayo dito oh.
Dami pala yun, no? May isang pa yata eh.
Sabi ko, baka naman ako na naman yung
Wala naman katabi. Eh, sige. Dito ka na lang oh.
Diyan ka na lang.
Oh, ayan, dyan, dyan. Dito.
Tubig sa bricks, chicharon. Tubig yan, tubig sa bricks, ma'am, chicharon.
Yan mga kadudoy. Ha?
Tubig.
May, may yan?
Tubig sa bricks ba?
Buka na, kahit isa lang. Sige, ayun lang mga kadudoy. Ah.
May fifteen po, may twenty.
Kaya mga kadudoy, dito na tayo sa Santa Rosa sa Balibago. Ah, terminal bus. Baba na tayo.
Nakarating din tayo ng maayos.
Nakarating din, nakarating. Nanay. Baba na tayo. Ito na kami na Jingkay, oh. Maglakad-lakad na kayo papunta doon. Tapos, sakay tayo ng jeep one. Pero kung may nadaanan ko, ay sa hindi eh. Sakay tayo ng jeep papuntang uh, Mamplasan. Gold tayo. Doon kaya tayo sa gitna, oh.
Pa paakyat na dito, Jing eh. Doon tayo sa baba. Ayan. Sa kabila. Papunta yan doon sa itaas. Diyan na tarini man ang balayo pa. Paadto doon. Oh. Lapit lang. Mamaya dito na naman tayo sa kayan. Sa kuan. Dito, dito, dito ay magsakayan. Doon ang mga jeep papuntang kuan San Pedro. San Pedro o Mamplasan. Lagapo yan. Bayan talaga yan eh. Dapat sakyan natin pa kuan lang. Sakyan natin papuntang San Pedro. Duro nga kuan diya dati mga loko-loko ba? Calamba. Bakit walang ano dito? Nadaan na jeep.
Magandang araw! Tuloy po kayo dito sa
Tanong tayo kay ate kung saan makasakay na Mamplasan.
store ng Laguna.
Te, saan makasakay na ano, Mamplasan? Ah, dadaan dito. Ayan, oh, may Biñan. Ayan. Ay, oo, sa Olivares. Oo nga. Ayan pala. Yan na po, pwede na kayo sa blue na yan. Tara, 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 tara. Yan sa front seat tayo, walang nagasakay. Ay, dito ka.
Magandang araw!
Yan mga kadoy, sakay tayo dyan.
Kayo dito.
Kuya, Mamplasan lang kami.
Store.
Pababa lang kami sa Mamplasan. Doon sa may, alam mo ba yung may titinda mga sabon dati? Diyan pa ba yun? Yan, yun, yun doon.
Magkano bayad ya?
Trese isa. Ay mga kadoy, sakay na tayo. Ano, bago ako dito sa, ano, sa Balibago. Ayan. Sakay tayo. Dito yung church, oh. Diyan ako nagsimba dati. Mga kadoy, oh. Uh, biyahe muna tayo tapos baba lang tayo mamaya. Tayo sa Santa Rosa. Santa Rosa, Laguna. Ayan. Balibago. Balibago, Balibago. Tatlo. three hundred lang mga sapatos, oh. Siguro magyapon ng mga ukay-ukay na. Ah, tawag kayo.
Ito, ito ba puro bayad oh?
Ayan. May, may misa nga.
Pero medyo maawan do di. Dati, dati masikip, oo. Daming paano pag pahalin do sanda di. Pero di siguro dadi nga ako na mga tawag mga snatcher dati. Ay maawan do gani di oh. Dati ano pa dito? Malaki na pinagbago. Dati sa sa kalsada. Maawan. Ay mga kadudoy, ito pa papuntang kuan pinaka bayan na nanda dyan. Pabolo ka mga aso. Kaya nakakuan basit. Tawag ka dyan. Munisipyo. Doon pababa. Dito pa rin yung mga maliit na palengke o dito. Mga kadudoy, tagal tayo dito hindi nakabalik sa Laguna. Pero parang may nagbago na rin. Yan po, abangan nyo lang yung ating pagbaba mamaya. Ay, mga kadudoy, baba tayo dito sa Balibago. Ayan. Ay, yung pinuntahan natin ay walang ano, hindi natin nakuha yung ating gusto kasi sarado. Uh, punta muna tayong Target Mall dyan sa bukas na dyan siguro. Target Mall. Pasok tayo sa Target Mall. May kalanan dati dyan sa sulod.
Tricycle tol.
L C D one hundred. Ay, tempered glass gali. May mga Tagaytay din dito eh. San Pablo, Pagsanjan, Laguna. Tara, ah, bukas na. Hindi dati ah, mag, ay, why itong madahog di nga eh. Tusok-tusok dati. Agin paalis siguro. Grabe man kadahog man yung tusok-tusok na. Sarado na.
Oh, oh. Kapalamig-lamig man kita dito. Dito. Dito meron, dito wala.
Nga kami mga imawang takon dalaga, way takon nabalaan, wala takon magilagaw, way kami.
Globo.
Pareho mo na kami ay nabalaan man.
Patay. Ay mga kaludoy, ah, pili-pili tayo dito ng mga pagkain no, dito kasi mura lang oh. Yan si Jingkay na pili-pili dito ng kwan. Ay, nag-music na naman siya. Magkuha na naman ako, mag-copyright na naman. Dito lang ako sa malayo-layo para hindi ako marinig. It's your old way. Ayan o, mga kinsi-kinsi lang yung ano nila. Sayang, wala akong nabili kanina. Korean. Baka gusto mo tong pang Korean, Jing ah. Turkey noodles daw. Diyan lang mayon. Mahal, twenty-five. Style. Tagpo, sampu lang yung mga kanila, oh, mga chichirya. Ayan mo na. Oh, mahal nga, oh, ninety. Ah, kalau di lalabas na tayo, may music kasi.